2 hits guys. Panalo po tayo ng last 2, 35,000. Panalo din po tayo guys sa pabagdok. So ito po yung mga proof of winning. Unahin po natin yung last 2 guys. Ito po yung last 2. So meron po tayong result dito guys, 033. Yung last 2 po binigay. At ang second naman po guys is yung pabagdok po natin na 807 guys, yung Yabi Kaunom. So congrats po sa lahat ng mga nanalo guys. Ngayon guys is bibigyan ko po kayo ng pasakay. So pinaka-the best po na pasakay po ni Boss Yvo ngayon guys, walang iba kundi meron po tayong pasakay 7. So ito po, pinaka-the best ko po is pasakay 7 for today. So pinaka-the best ko po yan na pasakay 7. So meron po akong dalawang kombi sa 7 guys. Meron po akong 713. 713 guys. At meron din po akong 771. So dalawa yan guys. Silbi ang dito is pa-slide na lang po. So 713 at saka 771 doble po. So i-pick nyo po yan guys. Mapa STL man yan or mapa national. So tapos guys, yung pa-maintain po natin is meron po tayong pa-maintain guys. 112 doble din po. So pwede siya STL, pwede din po siya sa national. So yung ito. So dito po guys, meron po tayong tinatawag po na exclusive for VIP members. 79 lang po yan. Good for 1 month guys, 79. So dito po mag-join guys, hanapin nyo mo yung join button for 79 pesos guys. 79 lang po yan. Oh, GCash po bayad dyan or GCash or ano, GCash or load po. So, yun lang po guys. Meron din po tayo dito guys. Don't forget to subscribe guys, no? Don't forget to subscribe also guys. Paki-like and subscribe. So yun lang po guys. Ingat po. Bye-bye po sa inyong lahat.